Kayo po ba ay laging puyat, galit, asar, inis, worry, at laging nag-iisip ng mga problema? Bad vibes po yan. Kaya kailangan iwasan po natin. Baka magkaroon na kayo ng stress-related skin disorders pag kayo ay laging ganyan. Ang neurodermatitis ay isang uri ng sakit sa balat na ang dahilan ay stress. Ngayon, nakarinig na ba kayo ng trigger, kate, kutkot, kapal? Trigger, kate, kutkot, kapal. Kung walang trigger, yung stress na binanggit ko kanina, walang kate, di ba? Pero kung may stress kayo, mangangati kayo, syempre kukutkutin natin, di ba? Pag kinutkot mo na kinutkot yung balat, ito ay kakapal ng kakapal para proteksyonan ang sarili niya at hindi siya magkasugat. Kaya ayan ang tinatawag natin na neurodermatitis. Marami kasi akong pasyente na may neurodermatitis. Ang kadalasan na apektado ay yung mga kamay, no? Yung ibabaw ng kamay. Kasi kapag sila ay nai-stress, kinukutkot nila yung kamay nila. Kuminsan pa nga, yung mga kuko, apektado na rin, no? Pero ang pinakamakikita mo ay yung pagkapal ng balat, pag-angat niya. Tapos ito ay umiitim at nagkakaroon ng maraming guhit-guhit, no? Kuminsan dalawang kamay, pero kadalasan isang kamay lang dahil yung kung right hand sila, yung left ang meron. Kung left-handed sila, right ang meron kasi yun ang pangkutkot nila. Ngayon, makikita din natin to kadalasan sa mga paa, sa ibabaw ng paa. Kapag ka ikaw ay stress pa rin lagi, mangangati din yun, yung ibabaw ng paa. At syempre, anong gagawin ng balat para proteksyonan yung sarili niya? Pakakapal ng kapal ng kapal ito hanggang sa umangat na to sa ating balat. Tapos dahil sa kakakamot mo, iitim din siya. At magkakaroon ng maraming guhit-guhit. Minsan pa, dahil sa kakukutkot ng pasyente at ito ay madumi ang kanyang mga kuko, ay pwede pa ito magkaroon ng infection. At pwede magkaroon ng cellulitis, no? Yung cellulitis, yung pamamaga ng balat na namumula at masakit kapag hinahawakan mo. At kapag hindi pa nila pinagamot, magkakaroon sila ng bacteremia. Pupunta sa dugo ang mikrobyo. At tapos, pag hindi pa nila pinagamot, pupunta na sa mga different organs yung bacteria. Ang tawag naman dito ay septicemia. Ang kagandahan sa sakit na ito ay madali itong gamutin, no? Kasi kami mga dermatologist, may ginagawa kami dito para mapabilis yung pag-flatten, yung pagdapa ng skin na umangat dahil sa kakakamot. Tapos may binibigay din kami ng mga gamot para hindi sila mangati, para hindi na rin nila makamot ang kanilang balat. And at the same time, tinuturuan namin sila kung anong dapat nilang gawin at dapat iwasan para ma-prevent yung pag-ulit-ulit ng ganitong klaseng sakit na tinatawag na neurodermatitis. Ito po ang inyong lingkod na si Doktora Grace Carol Beltran. At matatawagan po ninyo ako dito sa mga numerong ito kung kayo po ay may mga katanungan. Like, follow, and share my account.